Paano tay? Pasok na ako. Tanghali na kasi.
Nak, teka lang.
O tay, bakit po?
Eh nak, birthday kasi ng kumpare ko. Eh nakakaya naman kung wala akong pangambag. Baka meron ka dyan, bigyan mo muna ako ng pera.
Ah, ganun ba tay? May pera pa naman ako dito tay. O sige tay, sa inyo na to. May pera pa naman ako dito, pangkain ko mamaya. Paano tay? Dito na ako, alis na ako.
Sige nak, salamat. Mag-ingat ka sa trabaho mo ha.
Sige po tay.
Agustin! Agustin! Tara na! Kaya pa kami nag-aantay doon ha? Ikaw na lang wala.
Oh, ano na yan, nakakaya naman, sinundo mo pa ako. Saglit lang, magbibihis lang muna ako ha. Antay mo na lang ako dyan ha.
Siyempre, sa labas.
Ah, sige.
Tay, nandito na po ako. O tay, bagong motor yan ah. Kanino motor yan tay?
Eto nak, Randy. Kay paring Barok to. Eh, ang sabi niya sa akin, hulug-hulugan ko na lang daw sa kanya to, lagang twenty mil.
Ano tay? twenty mil? Napakalaking halaga naman yan tay. Tsaka, paano nyo mababayaran yan? Eh wala naman kayong trabaho.
Hindi nak, ang sinabi ko kay paring Barok na ikaw magbabayad nito, na ikaw ang sisingilin niya. Eh baka meron kayo isang libo dyan, kasi hinihingay niya ako pangunang bayad.
Ano ba naman kayo tay? May isang libo ako dito. Eh pambili natin ng pagkain. Para pang-stock natin ng pagkain. Tapos kumuha pa kayo ng hulugan ng motor. Eh ang liit-liit na sinasahod ko sa trabaho. Ano ba naman kayo tay? Nagawa nyo pang kumuha ng motor. Eh wala na nga kayong panghulog. Tapos wala na nga kayong trabaho. Di ba kayo naawa sa akin? Eh halos ako na lang bumubuhay sa atin dalawa. Habang buhay na lang ba kayo ganyan tay? Na umaasa sa akin?
Ba nak, huwag mo ako pagsasalita ng ganyan. Obligasyon mong buhayin ako. Hindi ko na kaya magtrabaho. Saka matanda na ako eh. Kaya wala kang karapatang magreklamo. Anak lang kita.
O sige tay, mamaya abot ko sa inyo isang libo. Pasok muna ako sa loob.
Dami mo sinasabi, bibigay mo rin pala.
Tay, nabusog ba kayo sa niluto kong adobong manok?
Oo nak, ang sarap mo ito. Busog na busog na ako. Siya nga pala nak, bukas adobong baboy naman ang lutuin mo. Kasi nananawa na rin ako sa manok.
Naku tay, manok lang ang kaya kong bilhin eh. Saka yung baboy ngayon, mahal ngayon. Kaya hindi ko kayang bilhin yung sinasabi niyo.
Ang dami mo naman sinasabi. Kaya-kaya mo bumili yun. Basta bukas, ulam natin, adobong baboy naman.
Tay, sasabihin niya pala ako sa inyo. Ay gusto ko sana mag-aral. Kasi para makapaghanap ako ng magandang trabaho.
No? Mag-aaral ka pa? Paano mag-aaral? Di ba meron ka ng trabaho? Paano yun kung mag-aaral ka? Sino bubuhay sa akin? Paano na ako?
Eh tay, gusto ko talaga mag-aral eh. Saka malakas pa naman kayo eh. Kaya niyo pa naman siguro magtrabaho. Saka tay, may pangarap din ako. Gusto ko rin to pa rin yun. Para guminhawa yung buhay natin, tay.
Pangarap, pangarap. Para lang sa mayaman yan. Saka huwag ka na mag-aral. Di ba may trabaho ka naman? Maglatag ka na nga ron para makatulog na tayo. Para bukas may pasok ka pa.
Sige po, tay.
Ano ba yan? Wala pa ng pagkain dito. Tagal naman ni Randy, di pa dumarating. O anak, andiyan ka na pala. Pambihira ka naman, di ka man lang nagluto muna rito. Alam mo walang pagkain dito. Tsaka yung pambayad sa motor, di mo man lang ako iniwanan. Pambayad sa kuryente, si Ate Isa, sinisingil na ako. Wala kang kwentang anak.
Ano ba naman yan, tay? Ayan na isasalubong niyo sa akin. Pagod na pagod ako.
Hoy Randy, kinakausap pa kita, bastos ka. Randy, kinakausap pa kita, bastos ka. O, saan ka pupunta ngayon?
Alis na ako, tay. Kasi sawang-sawa na ako tumulong sa inyo. Lagi na lang ganitong ginagawa niyo sa akin.
Ano, alis ka? Eh paano sino magbabayad ng motor ko? Sa akin bayaran sa kuryente rito? Sa sino magpapakain sa akin? Wala kang awa sa ama mo!
Ano siya sabi niyo, tay? Maawa. Bakit, tay? Naawa ba kayo sa akin? Kung tutuusin, hindi pa naman kayo imbalido eh. Kayang-kaya niyo pa magtrabaho. Hindi lagi kayo umaasa sa akin. Saka, tay, sadyang tamad lang kayo. Wala na kayong ginawa kundi umasa sa akin. Kaya siguro tayo iniwan ni nanay eh. Kasi napakatamad nyo. Lagi na lang kayo umasa sa amin. Sige na, alis na ako. Babalik na lang ako kapag napag-isipan nyo na yung pagkakamali nyo.
Randy, anak, huwag mo ko iwan!